Pinaboran ng Korte Suprema si dating Bayan Muna Congressman Siegfried Deduro. Si Deduro ay tinukoy ng mga dating kadre bilang ranking officer ng CPP-NPA-NDF. Mismong mga taga-militar rin ang nagtukoy kay Deduro bilang kalaban ng pamahalaan. Pero binaliktad ng Supreme Court ang desisyon ng Iloilo Regional Trial Court laban kay Deduro at pinagbigyan ng hirit na petition for writ of amparo matapos raw mabiktima ng red tagging. Subalit, ang founder mismo ng CPP-NPA-NDF na si Joma Sison ang nagtukoy sa Bayan Muna bilang legal front sa mga kalaban ng gobyerno. Giit ni Sison noon, sadyang binuo ang Bayan Muna na ngayon ay isang party list organization kasama ang ACT Teachers, Gabriela at Kabataan para pasukin ang pamahalaan sa legal na paraan. Sa huli, nang matanong kung naging tapat ba si Pangulong Bongbong Marcos sa laban kontra komunismo, narito ang sagot ni Badoy.
Ang Marcos administration ay heaven sent yan sa CPP, NPA, NDF. Yan yung pinagdarasal ng CPP na dumating sa kanila dahil nabubuhay sila at pinapalakas sila ng administrasyon na ito.